Kaya yan, minsan, ginagamit din po siya madalas sa sobrang traffic po, no? Yung wala talagang galawan na traffic. For example, para at least, pag naka-drive po kasi kayo, naka-drive kayo, then naka-brake po kasi, naka-brake kayo, anong nangyayari po kasi, naglalabanan po sila. May force po kasi yan, no? Ibig sabihin, pag nag-drive kayo, ibig sabihin, nilalabanan niya yung tawag dito, yung force. Kaya, kumbaga parang stress silang dalawa, yung brake mo tsaka yung drive. Kaya make sure pag sobrang traffic at wala talagang galawan, as in, is pwede po kayo mag-neutral, then handbrake po, no? Okay.
Okey.
Pero pag yung di naman ganun katagal yung traffic, parang mga 30 seconds, 40 seconds lang po is, huwag na po kayo mag-neutral. Ang gawin niyo na lang po is brake, then drive po.
Mhm. Naka-drive.
Okay. Ito si neutral din po, ginagamit to minsan pag nasiraan po kayo ng kotse.
Hmm.
For example, i-wrecker yung kotse mo. <clears throat> Pag nakapark po kasi kayo, hindi po marirecker yung kotse nyo.
Hmm.
Naka-reverse kayo, hindi rin marirecker.
Mhm.
Drive, hindi rin marirecker. Kaya dito po si neutral is go with the flow po siya. Pag na-wrecker siya is matutulak po siya. For example, walang wrecker, itutulak ng mga tao, eh yun, dadalhin nyo po siya neutral para maitulak po yung kotse nyo.
Mhm.
Yun po siya yung gawain ng neutral. Kumbaga, go with the flow lang siya, zero lang siya, ma'am, no? Yung parang ganun.
Okey.